Good morning, good morning mga kapatid. Almusal na! Ah, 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 ah. Tayo mag-almusal na napakasarap na naman ngayong umaga mga kapatid. Itong tinatawag na sinabawang isda. Ito na siya ngayon mga kapatid. Higupin ko nga. Hmm. Ah, isda nga. Ah, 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 ah. Wow. Wow na wow. Kain tayo mga kapatid. Sinabawang isda. Yan oh. Wow na wow. Hmm. Gusto ko maggamay. Hmm.
May buhok pa ang may buhok pa.
Hmm.
May buhok pa yung kutsara.
Wow.
Yung buhok.
At siyempre mga kapatid, ang aking partner, narito na siya ngayon. Ah, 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 ah. You know. Hmm. Panalo. Ah. Salamat. Magandang umaga.